Guys, tignan nyo si baby, si baby, si Buntis guys, ayan siya oh. Tignan nyo. Bakit ka buntis? Stress ka, day? Stress siya guys kasi meron siyang kaaway dito, dalawa. Kaya dito siya, gusto niya pumasok kasi hindi siya love ng mga marites, yung mga beshi niya guys. Ipakikita ko sa inyo yung mga beshi niya na suplada. Yun guys, oh, yung mga beshi niya dalawa. <laughs> Ito guys, matagal na to sa amin, baby pa. Si Buntis, napulot lang namin yan ng isang araw. <laughs> Ito si Mingming, kambal yan sila guys. Ayan oh. Galit sila, nagtatago sila kasi galit sila dito kay, kay Buntis. Kasi ma-feeling. Super feeling niya guys. Ang akala niya kasi siya ang boss. <laughs> Bago lang yan guys, three days lang siya dito. Ma-feeling na siya. Tapos ito, yung dalawa, galit na galit sa kanya. <laughs> Ayan oh. Ay, Mingming, manganganak ka na, Mingming. Ha? Manganganak ka na? Huwag kang lalapit dyan, aawayin ka nila. Sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo, ha? <laughs> Ay, mahangin dito guys, sobra. Tignan nyo, oh. Sobrang hangin. Kasi ano na dito guys, taglamig na. Super taglamig na. Andun na naman siya, oh. Gusto niya na naman pumasok. Diyan lang kayo, huwag niyong awayin si Buntis. Kasi malapit na siya manganak guys. Huwag niyo nang awayin. Huwag na kayong magtampo-tampo. Kayong dalawa. Saan na ba? Ayan, oh. <laughs> May bahay sila dyan. Thank you for watching. Sabi mo bye-bye. <laughs>